Saan lugar yan?
Limandaan, pwede na, para ka nang nasa S M nun ah.
Hindi pwede mo.
four hundred lang sa S M ah, di ba?
Ano ginagawa eh.
four hundred lang ba mga tawan doon?
Oo, oo. four hundred.
Wala na sa, wala sa minimum yun ah.
Hindi, province pa naman ng ano, may kawayan eh.
Kaya nga, wala, wala siya ngayon.
May kuha city na yun.
Bulacan lang. Ay, Marilao.
Marilao pala, oo, hindi
Marilao.
Kawayan
pa ano.
City na may kawayan.
City na.
Hindi, baba pa rin sweldo kahit na city. Province pa rin sila eh.
Nandaan.
Bulacan kasi, no? Tao pa rin ng Bulacan, kaya ginagawa nila.
Hmm, hmm. Bilib talaga ako rito sa improvise na to eh, no? Biro mo, pag nalusaw yung yelo, Cheshire na. <laughs>
<laughs> Yun, yun ang nag-ano sa'yo, yung taong demonyo na yun eh.
Ba't Hindi ako muna.
Oh, puta. Yan, yan, yan ang malupit to dito. <laughs> Sa improvise na to, dito ako, ano eh, talaga, mm,
Pare, wala ba sa Macau nito?
Recyclable, no?
Wala sa Macau?
puta.
Hindi na ako naninigarilyo.
Panap, panapon na lang eh.
R G D.
Pero napapakina ba, may Cheshire pa tayo ngayon, oh.
Na lang.
Vape, vape na lang.
Naiwasan mo.
Mas maganda pa, vape talaga.
Maniwala!
Hindi na. Sa taon na, may get.
IQOS, IQOS ang bilhin mo, pare.
Oo.
Para mas social.
Oo, huwag kang magbibip ng napakaraming chemical niyan. Eh, tabako, eh, dahon lang ng papaya.
Nicotine naman.
Sigarilyo, oo.
Ngiti naman.
Hindi, eh, ate, ah, ano yan?
Parehas na lang kung mamamatay ka, mamamatay ka.
Oh, tama, tama yan.
Mm-hmm.
Vegetable nga yun kasi, di ba, ginugulay dahon ng papaya. Oh.
Magkano ganyan R G D?
Ure.
Avocado nga to eh. Oh.
Ah, avocado ba yan?
sixty.
Mas maganda yan. Pampa, kaya pala ganyan, kutis mo, pre.
Isang thousand forty-five.
Tangina mo,
Oo, oh,
Doble pa.
pula-pula, oh.
Makinis.
Punta ka ba?
Ay, sa akin na.
Makinis, eh, no po. <laughs>
oh, minsan tinat ko.
At magpupunta ng, ng Alfonso, isang rim agad ang bili.
Taragyan na yan, oh.
Hindi.
Ang gabi na yan.
Nung umuwi nga kami, bumili ko lima eh. Pauwi rito. Ito thirty-five.
Oo. Kaya nga.
Dito sixty.
Isang rim na agad eh.
Oo.
Lima pa.
Hindi na,
Ang laki ng commute
Binalik yung twenty-five.
Eh,
hindi na lang mag-apply
ng
pauwi na kami eh.
ka ron, tiga, tiga ano.
Medyo kulang na sa budget.
Ah.
Paggasolina lang pabalik dito.
Ay.
Isang rim, isang rim na kagad.
No, eh kasi thirty-five, sixty.
Hindi.
Patay na.
Isang rim, eh di mag-apply ka na ron, tiga-tikim na sigarilyo.
Ilan, ilan?
Tingnan mo kung, kung ano maganda, ano.
Ilan ba naman isang rim?
Sa dalawang nga lang isang araw, magiging tatlo pa.
Puta ragyan. <laughs>
<laughs> Mag-isip
Ay, di makatipid ka ng magkano.
Numero niya, kailangan hindi mga lagi ng Pero
Taragyan na yan, oh.
Oh,
Sa
yung yung
meron ah, marami ko dyan.
oh, di halos
Michael, yung anak ni Bob.
Puta, lalo ako.
isang rim
<laughs>
numero,
Dati pagka, pagkakain mo lang, tsaka sisigar
Isang
Tagyanan.
lang. Ngayon, puta na, kahit
Tama dapat.
Hindi, hindi pa namamatay, magsisigarilyo eh.
nakatambay.
Sabi, eh, ayos
<laughs> Ah, ayan na, oh.
Hindi na kailangan mo.
Ayan na mga kinumbida ko, ayan, oh.
Parang tikoter.
Yan ha?
Ayan na mga kinumbida ko.
Ano yung mga mahilig sa aso?
Oh, ayan, ayan.
Wala naman tayo aso eh.
Ayan. Ah, sabi aso, hindi ba na, eh, nawawala nga yung aso namin,
Wala.
Nakakulong.
kala ko, eh, ma, na, nakakulong pa.
Nakakulong pa. Patayin mo.
Tagyanan yan.
Puro mukhang aso.
Ayun, oh.
Ah, andyan.
Ayun.
Happy birthday, Ate Mian.
Happy birthday. Oh, ah.
Birthday mo rin?
Birthday mo?
Ah, ah, puta.
Ba't nandito ka?
Oo.
Utol, happy
Eh,
Birthday ah.
birthday.
kinumbi, wala ka, kinumbida ko sila, ano
Papasok pala.
Ay!
eh. Ayan, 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 oh.
Nagtago!
Ha. Happy birthday to you.
Nagtago na naman, tinakasan yung mga bisita.
Happy birthday.
Birthday niya ngayon ah.
Birthday?
Birthday.
Ay, ba't kada
Oo.
Ay, nga pala.
taon nandito yan?
Oh, eh, siyempre.
Oo nga, ewan ko dyan.
Birthday niya yan.
Puta.
Masama. Birthday nga pala.
Eh, oo, eh, lahat dito ko dinala.
Masabay, putang ina nag... nag nagtitipid.
Pati yung barkada mo, barkada din niya, di ganun din yun.
Para isa-isa. Oo. Oo. Eh, paghihiwalay pa ba natin,
Hindi, hindi
Maghahati pa ako.
oo.
mahati, oo, magaling, magaling.
Eh, bi, eh,
Ah, dito kami, di kami mapunta ron, no?
Pagaling talaga.
oo, biruin mo eh.
Mahati.
Painumin mo na, pasisigarilyohin mo pa.
Tama nga kasi nag-birthday siya eh. Siya lang mag-isa eh.
Tapos, maglilinis ka pa.
Wala nagpunta eh.
Tapos, marami pang mga suka, mga ihe. Puta, dito na lang. Para isa la amoy.
Nag-birthday Siya walang kita.
<laughs>
Dito kami lahat.
Oo, ayun nga, sabay kasi.
Mm.
Ngayon, ngayon, ganun nila ginawa.
Pare,
Ngayon, ganun
Oo.
Ayun na gawa mo.
na ginagawa.
Ta- oh, basta taon-taon dito. Eh, ah,
Noong nakaraan, dito siya.
Taon-taon dito na siya ngayon.
oo.
Nakaraan, dito ulit siya.
asa si ano? Ba't yung sinama si...
Putang na. Gina, ginawa mo ng tradisyon yan ah.
Si, Ma, si Manya?
<laughs> Panata na yan. <laughs> Pu- pusa na yan, oh.
Taon-taon siya magbe-birthday, sabay na rito.
I- iilan-ilan lang doon eh. Eh dito, pag dinala mo lahat, oo.
Masaya dito, masaya.
Aabot nga long table doon, eh, muntik na mapunta sa bukid yung iba eh.
Pero nagbigay na mahulyo nung nakarang taon.
Oo.
Wala, walang dala.
Ito, nagbigay.
Puro, puro bunganga.
Naki oh, nakisabay ako kay ano, kay <laughs> eh bumili, sabi ko sabay.
Puro bunganga ang binigay.
Ano ba tawag niyo dyan?
<laughs> Oy.
Goding ano?
Eh, tanga, ah,
Ha?
Kaya pa rin ginawa niya pa rin nakaraan.
ah.
Ano ba goding mo nga nga?
Pare, pare vlog pa rin, ganyan pa rin, puro...
<laughs> Oo.
Hindi naman kumikita.
Eh bakit ba? Eh ayaw mo no, artista ka? Napakahirap maging producer ah.
Nakabili na kagad.
Mahirap maging director.
Hindi, sampu lang eh. Abot na abot. Ang dami.
Hindi ka followers niya, marami.
Oo, tama.
Marami na pumapasok.
Pa pangilan na?
Ilan?
Ito. <laughs>
May mga item dyan.
Yung iba rito, hindi nanonood lang pero hindi ka papalo. <laughs>
Pero nilalike naman,
Lagi
Tanga.
nilalike.
Oo, hindi na panood naman. Tapos tatawa lang, tapos bubisitin ka na ron, puta.
Apat sandaan? Apat sandaan? Pwede pa isa.
O pusa, napakarami oh. Improvise din ba yan?
Nandun si Kuya Kay Gang.
Ayan oh, nakita nyo naman eh.
Oo.
Eh, eh tabi dyan, oy.
Sabi sa'yo eh.
Eto pa isang improvise oh, napakahiwaga oh.
Ano binigay niya apat sandaan?
Lagyan lagay ng yellow naman.
Ha?
Lagyan mo yellow.
Oo.
Pag Oo, pag kuha yellow.
Double ano, oh, saan ka pa makakaki?
Yun nga lang hinahabol.
Eh, pa, pana
Oo.
Lima.
Makababae lang, okay na.
Pag na twenty lang isang ano, ganon.
Oo.
Hindi, one fifty daw.
Sabi ko nga kay Mari, isa pa eh.
thirty. Saka yung tigtig nun.
Trenta.
Pero napakamura na yan.
Eh, kasi sampung piso. Tignan mo na.
Hindi, thirty.